Okay mga ka-best friend, so nagtanong sa atin si Sir Nelson Albao patungkol dito sa Rusi Chariot mga ka-best friend. So sa vlog dito sasagutin natin ang trike na ito kung ano ba yung unang mga nasisira dito sa trike na to. At uh, ang una kong na-realize at uh, mga una kong uh, nakita nga magkakaroon ng diferensya. So unang-una guys, paki-subscribe ng ating channel, click nyo po yung uh, subscribe button, click nyo po yung uh, bell icon para updated kayo sa ating mga vlog. So unang-unang nasira dito ay ang kab kable niya sa kanyang clutch. Ito po yung clutch cable. Ito po yung mabilis masira. Ito. Ayan. Pag yan po ay ano na, humigpit na or yung matigas na sa clutch, ibig sabihin kinakalawang na yung cable niya, kaya mabilis masira. And then, next natin dito itong mga kinakalawang diyan sa loob. Yan sa gilid kinakalawang po yan, kaya mabilis rin masira yung uh, uh, mga ating frame. Mabilis kalawangin. So bakit mabilis kalawang, kalawangin? Dahil po itong uh, frame natin ay mayroong mga butas. Yan dito. So pumapasok yung mga butas dito. At uh, yan, pumapasok yung, uh, pumapasok yung tubig pala doon sa loob. Okay guys, kaya po kinakalawang yung ating uh, trike doon sa loob dahil nga yung itong mga line na ito, yung gilid ng kawang na to ay meron pong space yan, may butas, kaya pumapasok yung tubig dito sa loob ng frame natin. Then uh, nagkakaroon ng kalawang dyan sa loob, kaya yun, mabilis masira itong ating frame, mabilis kalawangin. And then the next natin, ang ilaw niya. Itong isa sa problema natin, yung ilaw niya kasi stuck po yan at uh, alam naman natin na pag mag-revolution tumataas yung current ng power. Kaya minsan napupundi po yan yung ating uh, bulb. Ayun, pag napundi yan, madali naman palitan. So tingnan nyo lang sa ating uh, vlog sa YouTube channel. At uh, napalitan na natin yan. So bago yan pang team eh, ah, pang Y T X, Yamaha Y T X, no. So then yung preno natin, pagka laging mabilis, ah, mabilis mabigat yung karga natin, yan, mabilis mapudpud yung ating uh, drum brake kasi mabigat na nga yung kanyang body at uh, yung load pa natin. And then kung panay pa tayo preno na yung biglang bilis tayo, then uh, magpipreno tayo, yun, mabilis mapudpud din yung uh, brake shoe natin. And yan, yan lang po kadalasan. And then pag ito, pag di ka marunong gumamit ng uh, tinatawag na atras abante, yan, itong atras abante, uh, mabilis talaga masira yan pagka hindi ka marunong gumamit. So yung paggamit niyan, yung paggamit nito ay madali lang. Ang style yun mga ka-best friend, pag ikakambya mo siya ay kailangan mo i-neutral or wag mo siya ikakambya na nakalagay sa gear. Kaya kasi matigas i ano yan, kambya din may lumalagatik. So gear po yung lumalagatik diyan, kaya ayun, mabilis masira. And yung ating high and low gear, mabilis po yung masira pag uh, mali yung gamit. Yun. So nagtanong sa atin, uh, itong high and low gear, may nagtanong kasi sa atin sa channel. Ito po yung high and low gear natin, binababa pagdating ng akyatan at uh, binababa yan pagka loaded yung dala natin. So yun, pag dito naka low gear yan. Sample ganito, baba natin.
Yan po. Pag nakaganyan yung posisyon ng uh, uh, shifter, naka low gear. Pero pag iangat natin, naka high na yan. So ginagamit yan sa patag. Yan. Yun lang naman po yung uh, paggamit niyan at uh, pag-function uh, niyan ng stick na yan. At syempre, kailangan na, gagamitin natin yan pag sobrang tarik paahon. Pag po natin yung gagamitin sa palusong. Yan. So katulad sa kilala natin, nasira to dahil ginamit sa palusong. Ay, hindi ito ginagamit sa palusong. Doon po yan ginagamit sa paahon. Ayun. So nasa nagtanong, okay na yun mga ka-best friend, nasagot na rin. Okay mga ka-best friend, so kanina ay sinabi na natin yung mga pwedeng uh, masira doon sa ating Rusi Chariot. At yun nga, nabanggit natin doon sa ating vlog na yun, yung mga cable. At yun, yung kalawang, yun yung mga unang bumabakbak doon sa loob ng ating frame. At uh, kalawang, then yung uh, atras abante and uh, high and low gear. Yan yung mga unang nasisira na kung saan ay kung hindi natin uh, alam gamitin ay pwede po talaga magdulot ng uh, mas malaking gastos. No? So napakamahal ng atras abante, nasa three five thousand sa three thousand five hundred, mga ganyan. At yung kanyang high and low gear ay nagkakalaga ng uh, eight thousand to ten thousand, depende pa sa uh, stock at sa supplier kung papatungan nila. So napakamahal po ng uh, mga pyesa ng uh, chariot pagka yan ay nagkaroon ng diferensya. So yung mga tips na pwedeng ibigay ko lang sa inyo mga ka-best friend, no, sa may mga Rusi Chariot na gumagamit at uh, nagbabalak pang uh, bumili ng uh, trike na yan, ay sa tingin ko ay goods na goods yan pagdating sa uh, business at iba pang mga pang-service, no? So yun nga, lagi, lagi nyo lang tatanda, ingatan ninyo dahil ang trike na yan ay medyo makunat sa pyesa at uh, medyo uh, may, matibay din naman siya mga ka-best friend, kaya nga lang talagang ingatan mo lang ng husto at dapat tama yung pag-drive mo ng uh, chariot, no? Kailangan, kailangan mo lang doon ng maintenance din sa gear oil at uh, yung ilalim na high and low na gear oil yon, kailangan yun i-maintenance dahil pag yun ay nasira, ang uh, chariot mo ay paralyzed na, hindi na yan tatakbo. So yan, sayang pagka uh, hindi na yan tatakbo, katulad ng isa nating uh, kilala na merong chariot, nagkaroon ng diferensya yung kanyang high and low. Dahil ang ginagawa niya mga ka-best friend, alam niyo yung palusong. Uh, ang ginagawa niya sa palusong, kasi loaded yung trike niya, sa palusong kasi binababa niya pa yung low gear. So di ba pagka binaba natin yung low gear, automatic yung ating uh, sa isip niya kasi, ang uh, nakaset up na sa isip niya yung makina or yung nakakatulong daw sa pag-brake itong uh, Tawag dito, itong ating uh, high and low. Pag binaba natin yon, mag-engine brake siya. So, uh, hindi po totoo yon, masisira po yung low gear ninyo. Kasi yung unang madadaanan ng uh, puwersa ay yung kanyang uh, high and low. And then, bago siya pupunta sa engine. So, yun. Ganun ang ginagawa niya, mga ilang beses lang nasira yung kanyang high and low. And kita mo ngayon, tambak na lang yung kanyang trike dahil nga sa ganung uh, pamamaraan ng pagmamaneho. So, maling-mali po yun. Yung high and low talagang ginagamit yan sa paahon or kargado ka ng uh, talagang napakabigat na tons kung ilang uh, tinulada yung kinakarga mo. Pero dapat ang kakarga lang dyan ay hindi aabot ng one tons, no? Sa seven hundred kilos pwede na. Kasi pag inabot mo ng one tons ay possibility masira yung uh, trike mo, no? Hindi lang trike, suspension o shock absorber, pwedeng masira po yun mga ka-best friend. So yun lang yung maibigay ko sa inyo na tips pagdating sa pag-iingat nitong ating trike. Yo, yo, tandaan nyo lang, unang-una yung cable, yan yung mga unang masisira, and uh, high and low. Yan, and yung kanyang uh, yung kanyang uh, front cover niya, yung sa windshield niya, yung frame doon, pinapasok po yun ng ano, uh, ulan, tubig ulan, kaya yun, binabakbak ng kalawang doon sa loob, kaya mabilis uh, masira yung ating pintura. So yun yung uh, disadvantage pagdating sa trike. Pero yun nga, panalong-panalo ka naman kay Chariot kung uh, gagamitin mo siya sa uh, negosyo katulad ng mga rolling store. Marami tayong nakikita dito sa Tuguegarao na gumagamit ng uh, rolling store. Uh, ano pa, maliban sa rolling store, meron din siyang uh, uh, parang paris or yung iba ginagamit sa panghakutan, bigas, uh, mantika, ginagamit sa pangkargahan. Ang iba naman ginagamit sa pang-service, no? Kaya yung kagandahan kay Chariot kasi all-purpose na si Chariot, no? Pwede nating uh, gamitin sa kahit anong klaseng uh, pamamaraan. So, ganda, maganda talaga si Chariot pag uh, gamitin natin sa lahat ng uh, bagay na pang negosyo. At yun mga ka-best friend, sa fuel consumption naman, para malinaw talaga sa inyo, ang uh, actual consumption niyan ay nasa twenty-seven uh, kilometer per liter yung kanyang uh, matatakbo. Sa patag yun ha, kasi sinubukan ko sa ano, from Tuguegarao to Isabela. Yung isang litro po, hindi ko, hindi kasi hindi ko na vlog kasi gawa ng umuulan, malakas yung ulan. Yung isang litro po ay umaabot siya ng uh, twenty-seven kilometers yung isang litro ng uh, gasolina. So may karga pa ako noon na two hundred kilos kasi uh, bumili ako ng bigas. At uh, yun, uh, matipid naman siya kasi yun nga kagandahan ay Uh, matipid siya at uh, pwede, pwede ka magdala ng mga bagay na mabibigat, tulad two hundred kilos, hindi naman uh, makarga yun sa motor, napakahirap kasi malaki. So kung sa chariot, ang two hundred kilos mo ay pwede mo ikarga doon at uh, napakasimple lang ng pagmamaneho mo kasi talagang hindi ka na magtutukod ng paa mo. At uh, isa pa doon sa advantage ng trike na chariot ay meron siyang bubong, no? Yung bubong na hindi ka mababasa talaga. Maliban lang doon kung ano yung uh, hangin malakas. So pag malakas yung hangin, kabilaan, baba-, babayuhin ka ng hangin kasama yung ulan, mababasa ka rin sa gilid. Pero gilid lang. Hindi ka naman mababasa yung mismong uh, muka. So hindi sa gabal. And yun, mga ka-best friend, ano pa? Ang bagong chariot ngayon ay yun, inal- naglabas ang uh, Rusi ng chariot na alam niyo yung ano, yung ah, di ba dati bubong natin ay yung green, green ng ano niya, ang tulda. Pero ngayon, ang tulda ng uh, chariot ay black na. So parang katulad din sa akin yung uh, try ko. Pero mas maganda yung pinagawa ko kasi Maruyama yon compare dun sa stock na tulda ng uh, chariot ngayon na nilalabas ng Rusi na black din siya, may transparent na plastic sa gilid na parang nagsisilbing bintana. And yun ay kasama na yun mga ka-best friend. Kaya nga lang parang hindi ako kumbisado, kumbisado doon kasi mababasa ka pa rin sa loob gawa ng uh, parang bitin yung paggagawa ng uh, kanyang uh, tulda. So unlike pag tayo talaga gumawa ng design ay pwede natin siyang i-extend, no? So sa halagang five thousand pesos ay nakapagawa tayo ng uh, tolda natin na matibay. So nabangga ko, nabangga ko yun sa pader sa likod. Hindi, hindi siya napunit, nagasgas lang yung uh, Maruyama na tela, pero hindi siya napunit. So okay, patibay talaga si Maruyama kahit ibilad mo ng uh, isang linggo yan dyan sa dito sa kahit mga parkingan ay hindi po yan masisira. So napakatibay po niyan. And ano pa? No. So marami pa kasing mga nagtatanong sa atin patungkol dun sa speed, no? Yung top speed po ng ano ng chariot ay nasa eighty kilometers per hour lang naman yan or seventy, mga dyan lang yan. Kasi yung passenger type ko umabot ng eighty. At uh, wala akong, wala akong karga doon, pero pag may karga siguro mas hindi, mga mga seventy lang. O may karga ako na pasahero kaya nasa ano lang siya, nasa mga seventy-eight nung nakaraan. Nung wala akong karga umabot siya ng eighty kilometers per hour, pero hindi siya advisable patakbuhin ng uh, mabilis. Hindi siya advisable uh, gawing one hundred kasi trike lang siya at pwedeng uh, sumimplang yung trike o pwede siyang uh, gumanito. Kasi nga yung di naman perfect yung daan natin dito sa Pilipinas na as in yung flat talaga. Yung daan natin minsan may lubak, minsan uh, mababa yung kabila, kaya pwedeng uh, pag mabilis yung takbo natin, pwedeng tumalbog tayo. So pag tumalbog tayo, pwedeng kikempang po yan at pwede tayong uh, bumalintong o matumba. Yun ang uh, disadvantage ng ano uh, ng three wheel pag sobrang bilis. Pero hindi na yan, ano, hindi na kailangan magpabilis ng uh, eighty or ano dyan. Mas mabilis. fifty, sixty, pwedeng pwede na yan mga ka-best friend. Huwag na kayo magbi-, magpabilis talaga ng ano, delikado. So, yun. Ah, ito. Kasi yung mga nakaraang vlog natin, last year pa ata yun, may nagtanong din na sa lubak kung matagtag ba itong passenger type. Si passenger type naman, ang kagandahan sa kanya, hindi siya gaano matagtag. Lalo pag may karga ka kahit mga isa, dalawa. Hindi siya gaano matagtag gawa ng meron siyang shock absorber. No, pag mag-bounce siya, hindi gaano, hindi pumipitik yung ating trike. So, kumbaga, nilalaro ng shock absorber yung uh, bawat rebound, no? Kaya hindi siya matalbog. So, unlike doon sa ano, cargo type natin, grabe. Kahit makaapak ng kunting bako lang eh, pumipitik talaga yung ating trike. So, uh, yun, doon natin makita na mas maganda si uh, passenger type pagdating sa mga pangpasahero talaga. Si ano naman kasi, itong si cargo type, maganda siya gamitin sa ano, sa mga, kunyari, may mga loaded tayo na dala, katulad bigas, kahit mga twenty sako na bigas, kulang pa nga yung twenty sakos eh, mga thirty sakos na semento, na kahit mga twenty bags, kayang-kaya po ng chariot yan. twenty bags na uh, semento. Yun. So, basta wag lang tayo magpasobra sa seven hundred kilos pataas. Talagang tatagal ang trike natin o yung chariot natin. Pero pag lumagpas tayo ng ano, ng uh, seven hundred kilos, yun, mabilis mag-retard si chariot. Pero pag uh, seven, uh, seven hundred kilos pababa, mas uh, laging uh, alaga si chariot o laging uh, makaiwas sa sira, no? So, yun lang ang may advice ko sa inyo mga ka-best friend. At uh, sa renewal niyan, ang trike natin ay nasa three, uh, four plus, four thousand plus yung uh, renewal natin yan kasi may mga uh, ano tawag nito, yung vehicles check pa yan na binabayaran. So estimated ko nasa uh, four thousand mga dyan lang, or three seven, three eight mga dyan lang yung ating uh, renewal, no? Yung iba nga, pagkakalam ko hindi na sila kumukuha ng insurance ba yun? Uh, T P L, hindi sila kumukuha nun. So renew lang sila. Kasi mahal yung ano eh, yung B C, ano ngayon, yung uh, vehicle check, medyo mahal yun. Nasa three two yun. Plus pa ng uh, babayaran natin sa loob na mga nasa five hundred o four hundred plus. Ayun mga ka-best friend, thank you, thank you for watching. At syempre, sana, sana meron kayo natutunan sa ating uh, bagong vlog na ngayon. At uh, na-answer natin ang uh, tanong ni Sir Albao, no? Thank you, thank you for watching, sir. At uh, hanggang dito na lang po yung ating vlog. Uh, pwede rin kayo mag-comment down below kung may mga tanong kayo dyan sa baba. Comment down below lang para i-update natin sa sunod. At uh, papakita ko sa inyo yung ating trike na uh, isa. So yun, thank you, thank you for watching mga ka-best friend. Thank you, thank you guys.